Dalawang malalaking bodega sa Dagupan City, ikinandado ng BIR. May ulat si Jasmine Gabriel.
This is where your taxes go. Ito ang makikitang karatula sa mga proyekto ng pamahalaan. Kung walang buwis, imposibleng maisakatuparan ng mga proyekto magpapaunlad sa bayan. Ang BIR, puspusan ng paghahabol sa mga tax evader. Mahigpit ang monitoring ng BIR sa mga negosyanteng hindi nagdedeklara ng tamang buwis. Sa Dagupan City, isinara kahapon ng BIR Region 1 ang dalawang malalaking bodega na pagmamay-ari ng isang Chinese trader. Sa nakuhang impormasyon ng GMA News, aabot sa Milyun-milyong buwis ang umano'y hindi binayaran ng Chinese trader dahil sa hindi ito pagdeklara sa kanilang warehouse na naglalaman ng Milyun-milyong halaga ng produkto. Matagal naghintay ang BIR sa may-ari ng warehouse pero hindi ito humarap.
Pinagsasubmit naman namin sila ng dokumento or evidence na ma-refute yung aming inventory taking. Pero up to present, marami naman kaming pinadalang sulat, notices sa kanila. We have give them due process.
Ayon sa BIR, may mangilan-ngilan pang mga establishmento dito sa Dagupan City na posibleng ipasara halimbawang hindi magbabayad ng tamang buwis ang mga may-ari nito. Ikinatuwa ng mga ordinaryong manggagawang aksyon ng BIR.
Ang panawagan lang po natin sa lahat na sana po ay magbayad ng tamang buwis sa tamang oras kasi kailangan po natin yan para, sabi nga natin, maibigay din ng ating pamahalaan yung tamang paglilingkod na ibibigay niya sa kanyang mamamayan.
Hindi naman kami namimili eh. Hindi naman kami namemersonal. So, ang ginagawa lang po namin ay trabaho. Ngayon, kung ano lang talaga yung lumalabas doon sa records namin. At